Oh, mapagpalang araw, mga lods. So, nandito tayo sa ano, tabi ng daan dito sa may Minglanilla. So, may naaberya na lodi natin dito. Wala nang gasolina na mga pump sa fuel pump. So, nasira po ito dito, mga lods. Dito, itong banda yung ano, may mga hose dito. Pero yung ano niya, yung dito, aandar pa talaga. Pero dito, natanggal yung parang check valve niya. So, hindi na siya makapump ng gasolina. So, yan. Kaya ang nangyari dito, aberya. Na-aberya dito sa tabi ng daan. So, may dala kasi ako ano, ito, ganito. Yung sukat niya sa mga bolt, okay lang. So, pinalitan ko na to ng original na sira na pump. Ito lang ang kinuha ko, ito, itong banda dito. Ayan, ayan. So, i-try natin i-test to. Ay, insert ko muna itong hose. Okay, bye-bye. Babalik tayo mamaya.
Di na ito mo lamba-lamba kay na may na.
Ayan o. May gasolina na, mga lods. Yan. Lakas na. Ayan, okay na yan. Okay, so
Sirit, boss.
Oh, bagong fuel pump, saka ano, medyo mahinang klase lang siya. Yan o. Ito, natanggal yung ano, yung check valve niya.
Wala na saba sa.
Ah, wala na. Kaya walang gasolina na lumalabas dito. So ngayon, pinalitan na natin, meron na. Okay. Ingat din tayo sa mga binibili nating fuel pump na ano. So masasabi nating low quality. Ayan, tingnan niyo. Kasi yung original, may maliit na ano, parang stainless na plate. Pero ito, ano lang, rubber lang. So madaling matanggal. Matanggal na yung ano, nandun na sa ano. Ayan. I-share ko lang to sa mga kaibigan natin. Lodi.
Mo man na katoy mong gi-confirm, boss.
Nandito tayo sa tabi ng daan. Medyo ano, heavy traffic, mga lods. Yan. So, yung lodi natin nandito sa daan na aberya. Yan. Tara, tingnan natin yung fuel pump doon kung wala pang leaking. Tingnan natin kung walang leak. Yung ni-replace natin. Okay na si Boss Idol.